Tingnan nyo guys, yung ginawa ng aso. Aso na hindi sa amin. Ayan, kawawa yung mga succulents natin. Ayan na guys. Grabe yung ginawa ng aso guys. Ayan, nag-away kasi silang dalawa. Aso na hindi naman sa amin. Buti na lang guys, hindi nasama yun. Yung isa. May mga ano kasi dito. Nilagay ko. Dito may nilagay ako dyan. Yung mga malalaki na katulad nila dugong, yung iba. Nilagay ko dyan tapos dyan pa ganun. Ay, pa ganun siya. Buti na lang tinanggal ko sila. Kaya ayun. Yan lang yung nasa ibaba na hindi ko pa na ano kasi. Nag-arrange kasi ako ng isang araw tapos hindi ko pa na kuha yung nasa ibaba. Ayan. Buti na lang dito, hindi to natumba sila. Ayan, hindi natumba. May isa lang nahulog. Tsaka dito. Ayan. Ayan din. Buti na lang hindi ito nahulog. Ito yung ina, ano, ano ko, arrange ko nung last, ano, last day. Hindi ito natumba. Ayan. Ayan guys, ang daming damage talaga ng mga aso. Aso na hindi sa amin. Hindi yun sa amin yung mga aso na yun. Pero pinapakain na lang namin kasi kawawa naman. Ayan pa yung ginawa sa mga ano ko, succulents ko. Ayan. Yung nilagay ko dyan, nakahilera dyan ng mga malalaking mga ano, malalaking pot. Dito ko nilagay. Dito kasi ako nag-arrange. Ayan dito. Ayan sila. Nilagay ko sila dito. Ayan sila dapat nang nandoon. Buti na lang nakuha ko na sila, na i-arrange ko na dito. Dahil kung hindi ko pa sila nakuha, ayan. Nakakainit ng ulo. Yan guys, oh. Buti na lang nakuha ko na sila. Yan na, i-arrange ko na dito sa harapan namin. Hindi pa kasi ako tapos, kaya hindi ko nakuha yung mga maliliit na pot. Doon, kung, kung komportable naman ako na hindi makuha yung mga maliliit na pot kasi wala namang aso na makapasok doon. Pero pagdating ko kanina, ayan nangyari.
Ayan na. Ewan ko lang kung may maisalba pa ako dyan. Yung iniingat-ingatan ko na raindrops. Ayan, lagas-lagas na. Sayang. Pagdating ko kanina, hindi ko na sila inano. Hindi ko muna hin kinuha kasi nakakasad, nakakapang ano. Ayun guys, oh, nakakainit ng ulo. Yung mga succulents na iniingat-ingatan mo, ganyan lang ginawa ng mga aso. Wala naman tayong magawa kasi mga hayop yun. Hindi nila alam. Ayan guys, yan, yan, na, yan na lang yung natira. Yung nakuha ko, ewan ko lang kung mabubuhay pa ba sila. Ay nako, sayang. Yan lang muna sa ngayon guys. Kasi nakakasad. Ang dami kong lilinisin. Ayan. That's all for today guys. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe to my channel, Del's Vlog. Bye! God bless. Tuloy pa rin sa pagtatanim.